Wala yatang ulam si ate.
Saging po.
Ikaw talaga. Nasanay sila talaga sa ano. Nalungkot naman ako. Mamaya, magluluto ako masarap, no?
Ah, si Kuya.
Ay, may pinuntahan lang po. Ano
Yung ibang mga bata sa ano, hindi na marunong kumain ng puro kanin lang. Sa mga minamahal po nating mga lolo dyan, lola, sa mga tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya, magandang magandang umaga po. Yan po yung problema natin ngayon kaTechRam, oh. Kahit maaraw, maulan. Yan, may naisip po tayong ano, magandang pwedeng gawin para mas mapasayaw natin mga kababayan natin mga dumagat. Tara. Pero ang gagawin mo muna natin, magluluto muna kami masarap ni Kuya August pang pagkain nila mamaya para mas maging malakas sila sa paggawa ng bahay. Yan, kaTechRam, samahan niyo kami. Ano kaya?
Kaya,
Patong mo kaya sa akin yung isa. Sa likod.
para
Para hindi ka mangalay.
Parang mahirapan ka.
wala mahihirapan dito.
Okay, kaya? Baka hindi kaya.
Kaya?
Okay. Morning po. Morning! Sa'yo ng bata. Oh. Yung kinuha namin tubig, kuya, kaTechRam, yun po yung gagamitin natin panluto. Dito kami kumukuha ng tubig. Diyan sa tindahan ni ate. Ni ate Maganda. Ayan. O, tara na. Bali, 3 days, 3 days tayong wala kaTechRam. So, ibig sabihin maraming ganap po dito.
Ano tayo kakapanood kagabi?
Bakit? Anong basketball?
Basketball.
Ay, yung ano niya, laro niya.
Yan kami sinaw sinarala.
Ah! Anong nangyari? Ba't baka nakabaklas na?
Ingat lang.
Morning po. Morning, Tay. Morning, Nay. Yung ating Good Samaritan. Anong nangyari? Ba't?
Nagsira na po, nagpalit po ng haligi. Tawa, ba, sira na.
Nay, wala pa. Wala pang signal. Bakit?
Ay,
Babalik lang namin ito ah. Naayos lang namin para
Ah, pagluluto po kung ano. Nasaan po yung kaldero? Ayun. Tay, kunin ko na po muna. Doon na muna kami magluluto. Okay lang po ba?
opo.
pupunta na lang kami.
Tay, ba't niyo na kinalas?
Hindi, ano ko ito kasi nabali dito, anong humangin. Lakas ng hangin dito ah.
Ah, oo nga po eh.
Nabaklas yung aming ano, nabaklas, tinuluyan ko na po, bulok na mga puno nung bulok na.
Ito po yung mga haligi.
Hindi natatagal pati isang taon.
So nakalas. Tignan niyo kaTechRam, no?
Hindi pa maano talaga.
Hmm.
Mga isang taon pa sira na.
Oo.
Hindi natatagal.
Okay, sige, ano, tay, iyan ako na to para makabili na kayong ibang gamit.
Mapapaaga.
Oo.
Ayun na. <laughs> Yero.
Kaya may tanso.
Nabaklas na. Ito, nabaklas na rin eh.
Babaklasin ko na rin, papalitan ko tumutulo eh, paggabi
3, 4, 5, 6, 7, 8.
O yan,
tumulo.
Tayo.
pabili mo yero tay.
Pansimula.
Ay babaya, ano, sakay na. <laughs>
Nasaan yung hug ko? Hindi niya alam pa paano ako yakapin eh, no?
Hindi.
Nay.
Ako sanay.
Ah.
Hindi ako sanay.
Na?
Yumakap.
Oh, gusto niyo kiss?
<laughs>
<laughs> Nay, magluluto lang po ako, no? Okay lang po ba kayo dyan o kailangan niyo ako dito?
Ay, huwag kami na.
Kaya niyo na, Nay.
Oo, bahala na po itong pati mga anak namin na medyo
Sige. Sige po, tignan ko lang po, kumustahin ko tong nandito, Kuya Gus.
Sigaw ako mamaya na yan. Pagkasumigaw ko.
Kumusta po yung naging 3 days nating wala kami, Kuya Jerry?
Medyo na paano nga po ako. Na taga pa ako ng buhay.
Saan nataga mo?
Ay,
Eh, tumagalo sa ulo.
Ah, okay. Kala ko nataga ka.
Di po.
Ah, wait lang. Sige, sandali lang, Kuya Jerry, ah. Parang may nagpupulong dito.
Magandang umaga po.
Morning po. Ah, anong nangyari? Ba't nakalas na to, Kuya?
Eh, inuunti-unti ko na po para
Mukhang inuobliga tayo ng mga yun.
<laughs>
Ah, para yatang.
Nakahanda na.
Para yatang.
Basta na lang. Lalagyan ng bubong ah.
Hmm.
Tulda na lang ako lang ay.
Tolda na. Nagpaparinig na si Kuya. Tolda na lang tayo. Patay tayo dyan.
Nakano na rin naman, kuya, ano, kuya.
O yun. Dalawa na yan.
Maraming salamat po.
Welcome kuya. Ano lang, ayusin mo kuya.
<laughs> Hindi naman.
<laughs>
Hepar ko.
Order. Ay, ito nga po pala yung ano ko. Resulta po nung ano.
X-ray. Hmm. Nay, ako na po. Ito po yung result nung ano, resulta ni kuya. Ay, result po ng x-ray niya.
Dalawa sila niyan. Meron pa isa sa baba.
Kasi mag-iingat ka. Ay, may spot nga.
Marami.
Malaking spot.
Oo.
Dito yung spot niyo. Kahit wag niya sabihin, kahit di niya nasabihin sa akin.
Ayan o, kita-kita sa camera.
Paano ba makikita?
Ayan.
Ito yung spot niya. Kita ko. Ito yung spot. Na, nasan ba? Ito. Ito yung nakikita ko. Pero siyempre si kuya pa rin, hindi naman ako doktor eh. Baka yung depende sa pagkakaprint. Ano po sabi nung nagbasa?
Tapos mayroon pa pong isa dito, yung sa ano ko po, ECG.
Hmm. Kaya ingat po sa ano nyo. Ingat, mag-iingat po kayo. Tapos huwag niyo sasagarin nanay naman yung lakas ni...
Baka sinasagad ng lakas eh.
Bilateral. Tumatawa sige. Bilateral peripheral due to pneumonitis or bronchitis positive. Left ventricular cardiomegaly. Bony thorax is intact. Ano po sabi ni doktora o doktay?
Ito daw po ang kukunin kong gamot na iinumin ko.
Okay. Ito naman kaTechRam, huwag kayong mag-alala. Ito lang naman ang may gastos tayo dyan. Ito naman, provided by dito sa ano po, di ba?
Ewan ko lang po kung mayroon sa ano niyan.
Ang sabi po nung doktor, wala daw naman po siya yung
Mm.
Tama po sa baga.
dating sakit.
Wala daw po.
Mm.
Kuha lang daw po sa puso niya.
Ayan po ang tinanong ko po yung sa x-ray ko, wala daw po namang ako sakit sa baga.
Oh.
Tapos ang naging ano ko po, itong sa ICG, sa puso daw po.
Tapos rinesetahan po ako nito. Gamot.
Okay, sige. Babalik tayo dito. Siyempre, doktor ang nagsabi.
Mm.
Okay. Ano muna, punta ko kayo sa ano, Nay, sa barangay. Saan po yung barangay hall nyo dito?
Ay, malayo pa po at sa DRT.
TRT. Saan ho yun, Kuya April?
Hindi. Doon pa sa DRT sa bago kayo papunta, pagpupunta kayo rito sa may yung sa tulay.
Doon pa yung pinakabarangay ng nila.
Oo. Ito kasi ito sir eh, San Mateo kasi ito eh.
Napakalayo pala. Oo.
Sila kasi DRT. Doon yung barangay ng
Sobrang layo na pala dito, kaTechRam yung. Kaya pala yung iba, kung wala ka ng pamasahe o ano doon, wala na, ano, hahayaan mo na lang talaga. Okay, sige. Babalikan ko kayo sa ano, dito, kuya. No?
Mm.
Okay.
Ay, salamat.
At least mahalaga, nalaman natin kung ano yung kalusugan po niyo.
Ayun po ang mas mahalaga doon.
Mm.
Mm.
Pero wag sinasagad.
Wag sasagarin, Nay.
Ah, hindi ko na nga po nasasagad at kapiraso na lang ay.
<laughs>
Patay tayo dyan, kaperaso na.
Talaga.
Nay naman, inano niyo pa. Oo, ang ganda na nito. May ibang ano na. Morning, ate. Ala, hindi niyo kami tiniran. Wala yatang ulam si ate.
Saging po.
Ikaw talaga. Nasanay sila talaga sa ano. Nalungkot naman ako. Mamaya, magluluto ako masarap, no?
Ah, si Kuya.
Ay, may pinuntahan lang po. Lumayo.
Yung ibang mga bata sa ano, hindi na marunong kumain ng puro kanin lang.
Kami muna dyan naman.
Ang preskong tignan, Kuya Johnny Mar, no? Yung ganito. Kuya Goso. Tsaka ito. Ang ganda tignan. Green. Magluluto muna kami. Sige po. Thank you po. Tara, Kuya Johnny Mar. Magluto muna tayo, Adrian. Ay, excited ako magluto ngayon. 3 days hindi ko sila napagluto, kaTechRam. Anong oras na ba? Dapat isang oras luto na yan. 9:40 na, magte-10 na. Ito po yung ano ho natin ngayon, kaTechRam.
Yung mga plastic, yan na natin. Para magamit pa natin sila. Huwag natin si... Sabi siguro ni Kuya Jericho, walang kamatayang manok. Kasi walang, yung iba hindi nakakain ng baboy, kaya dapat doon ka sa gitna. Ready na po yung ating mga sibuyas, bawang, luya, mga ating panggulay. Akala nyo marami po yan, pero konti lang po yung kaTechRam. Pagsasaluhan lang po namin. Nila ho pala, pero ako, ano po, gusto ko man ho silang samahan sa pagkain na medyo, ano po, napaparami po yung kain namin pag ano kaTechRam. Lumulo. Ay! Kuya naman, binalik na naman yung ano. Tingnan natin paano magkabit ng bawang si Kuya.
Ba, nakataw na santok ah.
Vertical po daw po ng 360 yan bago niya ilagay eh.
Ah, Kuya Raymond, baka hindi mo alam ha.
<laughs> Ayaw ko gayahin yun.
Ah, may technique na iba to.
Kaya una.
Ha? Hindi ba ba?
Paano? Paano? Wait lang. Ganun lang?
Ha?
Hindi pwedeng ganun. Dapat tumatumbling, Kuya Mond.
Kaya tayo.
Remembrance to, Kuya. Ano ka ba?
Hindi maganda yung ginawa mo na yan.
Oo. Oh. Dapat to, parang mababali yung katawan. Ito po.
May ano pala to, may thrill.
Oo, para mas masarap daw yung pagkain natin kaTechRam, yung iluluto natin. Ganito daw po yung tamang pagkabit ng ano, ng bawang.
<laughs> Mainit na po ba?
Try mo isa, Kuya.
Hindi naman dali.
Oo.
Pwede na?
Mm. Wait lang, doon ka magpwesto, Kuya Mon, para makita yung pagtumbling mo.
Dapat pala ikaw kuya na una. Nahuli na lang ako.
Ah, gusto mo, binamano si ano?
Hindi, okay na po.
Ikaw na.
Pakita mo parang commercial ito.
Paano ba yung ginagawa ni kuya? Ganito ba? <laughs>
Eh! Ay, tayo dyan. Mukha yata hindi malambot.
<laughs>
Ah, ganito.
<laughs> Ang kulit. <laughs>
Ganyan na lang yan.
Nahiya bigla eh, no? Nahiya. Ba yan? Di pa tinuloy-tuloy.
Ulam ta.
Okay.
Bilas, ikaw naman!
Thank you, Kuya Mon. Haluin mo muna. Ayan, next na si ano. Si Kuya August naman. Si Kuya August. Tapos si Kuya ano.
Ah, si Kuya August, maganda yun. Ikaw naman, kuya.
Dito, dito, dito. Kuya August, pag galingan mo ha.
Kinawa ko talaga.
Oo, kasi wala ka pang ano eh. Wala ka pang vertical.
Baka mababali pa ako. Oo, sa pesto ko sa pako.
Oh, sibuyas muna. Ano ka ba?
Akala ko luya na.
Hindi. Paano?
Uy!
Kakaiba yun ah.
Mga assist yun. Uy!
<laughs>
Kala nyo ha?
Ano yung basketball?
Oh!
Pwede. Okay.
Teka, meron pa yan!
Ano?
Sige.
Wala sa Kuya, si Adrian nga, patuloy mo kay Adrian. Adrian nga, yung parang
Hindi, ugasan mo!
ay, ano, kuha ka ng plastic.
Kalahati na yan, kalahati. Marami masyado eh.
Sige na, kasi ano eh, para makita ulit yung tumbling ni Adrian sa ano.
Ito.
Ayan, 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 ayan.
Marami ito, marami.
Ganyan dapat yung, kinain ni Kuya August. Kuya August, bumabalik yung ano. Ganito talaga yung pagkabit.
Wala ako, hindi ako marunong.
Laban to, boxing. Oh. <laughs> Nilagyan na ng gloves. <laughs> Lalaban na ng boxing.
Hindi kasi ano po eh, hindi nagugas. Natatapon. Ito yung tamang pagkabit talaga ng mga condiments. Paano yun, Kuya?
Lagyan mo na lahat yan ha. Mamaya, mamaya. Ako na, sige.
Okay, Adrian, go. Paano ba? <laughs> Talagang
Ako na mahaba yung buhok.
<laughs> iniwan nyo naman kami. Wala naman taga-tawa dyan. <laughs> Hoy, paano ba? Nahiya tuloy. Si Kuya Jericho na. Haluin mo muna.
Ah. Sa ano?
Lahat. Lahat.
Saan?
Yung tagal mo.
Mm.
Yan.
<laughs>
Iba.
Ang kulit.
Lambutan mo ng konti.
Ano ba?
Hindi.
Ganon.
Ay,
Ano?
ano?
Matigas eh.
Hindi.
Malambot ka.
Gano'n ba kalambot?
Yung madang
Mhm. Nako, ang bango na nito kaTechRam. Mm. Kalahati nito. Yan muna. Para mas masarap po siya. Jennifer, kunin mo na yung ano, karne.
Yung?
Karne.
Gusto na?
Sige.
Baka pumisik eh.
Hindi, sige. Sige lang. Thank you, kuya. Pakuluin muna natin.
Basta ganitong gulay.
Ah, sige kuya. Thank you. Okay, pakuluan muna natin.
Yung talong o ito?
Yan. Kuya?
Tiban mo muna eh. Hindi mo nalagyan.
Hindi, babanlawan ko to.
Babad mo muna, kuya. Babad mo muna. Punuin mo ng tubig. Punuin mo, kuya. Punuin mo para mababad siya.
Puno, puno.
Pengingi ako dito. Lagyan mo to. Banlawan ko lang to. Tubig. Thank you.
Darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Di na ang araw at ang buwan nasisikat kailanman. Kung sakali magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan na di nasisikat kailanman. Sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko, pagkat ito'y di natitibok.
Sa buhay na puno na ng kirot, tanging ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirap, sana akong kalimutan ating nakaraan na kay sarap. <laughs> Kanta. Kaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok, sa buhay na puno na ng kirot, tangi ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon o hirap, sana kong kalimutan ating nakaraan na kay sarap. Tanging ikaw ay lalayo.
Ayan na po siya. Lalagay na lang natin yung pampaasim. Pero okay na po yung alat niyan. Para malasahan ni nanay mamaya kung okay na siya. Mangan kitam, kaTechRam. Alam nung bata, mag-aaya mamaya.
Bakit nga yan eh? Ate.
Mga ano lang to.
Bigyan natin ng ano, pagkakataong lumambot mga 2 minutes tapos yung ano na, down. Pakuluin muna natin yung ano, yung talong at puso. Tapos mamaya-maya yung gulay na po. Ay, yung mustasa na. Grabe ni tatay. Oh. Tay, thank you po ah. Si tatay hindi tayo iniwan ng gat, hindi maluto yung ating linuluto. Pero tingnan natin kung ano. Pag nakulo na to tay, lagay ko na yung ano natin. Ayun. Siyempre, pwede na to, mag-half cook na yan. Lagay ko na yung ano natin. Mabenta yung ano natin kaTechRam. Mabenta. Thank you.
Ah, parang palengke, oh.
Sana magustuhan yung ating luto.
Sa ingay, parang ingay ng palengke.
Ba na ako, baka magkulang yung ano natin.
Oh. Muna kayo.
Kaya na, di akala mo.
Sige, makapan.
Sana magkasya.
Kagaya lang ng dati yan.
Naku, ito kadiri pala dito.
Siyempre, amoy pa lang, Kuya Agos. Amoyin mo muna, Ate Apple.
Napakabango. Nako, sampalok pa lang,
Bango.
Pa lang, nakakabusog na.
wow na. Sampalok pa lang, wow na.
Thank you po.